Tiyanak daw. Eh wala naman tiyanak. Eh baka naman nababaliw na rin niya katulad ng nanay niya.
Ang di namin alam kung sino ang walang pusong gagawa nito kay Nato. Napakabait niyang tao. Pagkatapos ay may mga hayop na gagawa ng ganyan dito.
<laughs> Tia! Tia ko! Sino may gawa nito sa'yo? Tia Delilah! Humingi kayo ng saklolo! Pakiusap! Tumawag kayo ng ambulansya!
Ana! Anong ginagawa niyo?
Sabi nila, walang inang hindi nagmamahal sa sariling anak. Pero, paano kung isang araw, matuklasan mong ang anak mo pala ay hindi na isang tunay na sanggol? Magandang gabi, Miss France. Ako nga po pala si Ana. 61 taong gulang na po ako at kasalukuyang naninirahan dito sa Amerika. Isa po akong teacher dati sa Pilipinas. Ngunit, mas piniling manirahan sa banyagang bansa dahil na rin siguro sa pangyayari sa buhay ko na hindi ko kailanman malilimutan. Hayaan niyo po akong ibahagi ang kwento ng buhay ko na nangyari noong nasa probinsya po ako. Tandang-tanda ko pa yung unang araw na bumalik ako sa probinsya. Kabababa ko lamang ng bus na sinasakyan ko galing Maynila. Huminga ako ng malalim. Napakatagal na rin kasi simula nang makauwi ako rito. At kung hindi pa sumulat sa akin si Tia na may malubha na palang sakit si Mama, siguradong baka hindi ko na naisipang bumalik pa rito. Pero Miss France, tama nga sila. Nakakamiss din pala ang lugar na kinalakihan mo. Habang naghihintay ako, lumakad muna ako papunta sa may waiting area. Dahil doon daw ako susunduin ni Anton, isa sa mga matatalik kong kaibigan dito sa probinsya. Bago po natin simulan ang kwento ni Ana, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell bilang suporta sa ating channel. Ngayon, handa ka na bang makinig?
Uy, Anton! Anton, nandito ako!
Ana?
Hindi agad kita nakilala. Akala ko pa naman si Sharon Cuneta na eh. <laughs>